Hello sa inyong lahat, magandang buhay. Today in Philippine History, January 20, 1872, ang Cavite Mutiny na naganap noong Enero 20, 1872 ay isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Ito ay isang pag-aalsa ng mga sundalong Pilipino laban sa mga Espanyol sa Cavite. Tara, ipapaliwanag ko sa inyo ngayong araw na ito. Number 1, pagbabawas ng sweldo. Nawala ng mga benepisyo ang mga sundalong Pilipino matapos tanggalin ang kanilang mga karapatan sa paggawa sa mga kuta sa Cavite. Number 2, discrimination. Ang mga sundalong Pilipino ay nakaranas ng diskriminasyon mula sa kanilang mga superior na Espanyol. Number 3, pagkakaiba ng kultura at wika. Ang mga sundalong Pilipino ay nahihirapang makapag-unawa sa kanilang mga superior na Espanyol dahil sa kanilang mga pagkakaiba sa kultura at wika. Pang-apat, pagkalat ng mga ideyang liberal. Ang mga ideyang liberal tulad ng kalayaan at pagkakapantay-pantay ay nagsimula kumalat sa Pilipinas noong panahong iyon. Pangyayari. Nagsimula ang pag-aalsa noong Enero 20, 1872 na mag-alsa ang mga sundalong Pilipino sa Cavite. Mabilis na kumalat ang pag-aalsa sa ibang pang mga lugar sa Cavite. Resulta, pinigilan ng mga Espanyol ang pag-aalsa at maraming mga Pilipino ang namatay. Ang mga pinuno ng pag-aalsa ay dinakip at pinarusahan. Kahalagahan. Ang Cavite Mutiny ay isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas dahil nagsilbi itong isang spark na nagpasimula ng Philippine Revolution. Ang pag-aalsa ay nagpakita ng pagnanais ng mga Pilipino para sa kalayaan at pagkakapantay-pantay. Okay, so alamin natin ang salita na
Sekularisasyon.
sa Google.
Ni-search ko na to, na-research ko na, na-search ko na to sa Google kanina. So, paki-screenshot na lang po ito para mabasa nyo ng malinaw. At doon sa YouTube, pwede nyo i-zoom ito. Opo, may zoom naman po sa YouTube. Okay, maraming salamat po. Noong Enero 20, 1872, nagkaroon ng isang pag-aalsa sa isang ahensya sa Cavite dahil sa sobrang paniningil ng buwis sa mga empleyado nito. Pinamumunuan ito ni Sargento Fernando Lamadrid. Nagresulta ito sa pagkabigo ng mga Pilipino at marami sa kanila ang ipinapatay at ikinulong, kabilang na si Sargento. Hanggang dito na lang yung video explanation natin ngayong araw na ito, January 20, 2025. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante na may alam. So, paalam!